Hi, I'm Doctor Ted Ramos. I am the head of the Adult Cardiology Section of De Los Santos Medical Center here in Quezon City. Ischemic heart disease is mostly um, a disease of a lifestyle. No? The more Western lifestyle ang i-assume natin, the more we veer towards yung mga sakit sa puso. Para na tayong uh, Amerika at Europa, no, sa mga karamdaman sa puso. Ito ay bunga ng pagkain ng maling klaseng pagkain. No? Um, bukod dito, uh, nandyan din yung problema ng genetics o yung minamanang sakit. Ang sakit sa puso, napatunayan, ay minamanang sakit din. Kaya sa ganung aspeto, wala tayong magagawa, no? Dahil minana natin. Ngunit, meron tayong tinatawag na modifiable risk factors. Ito yung may magagawa tayong maganda para makaiwas sa sakit sa puso. Yung mga panatiliing tama ang kolesterol, ang presyon, ang blood sugar, ang paninigarilyo ay talagang napakasama ang epekto sa puso, no? Nakaka-cause ng heart attack. Kaya magandang itigil din. Liban pa ron na andun yung pagiging aktibo, no? Huwag tayong sedentary, mag-exercise several days a week, at ang ating timbang ay panatiliin nating nasa tama. Ang ischemia, no, bilang word dun sa ischemic heart disease, ang ischemia, ang ibig sabihin nun, hindi napaparatnan ng tamang supply ang muscle ng puso. Kinukulang sa supply. In other words, yung demand o yung pangangailangan ay mas malaki kesa sa supply o yung natutugunan. So, kung ito ang puso natin, ang puso natin, by the way, gawa ho ito sa muscle, no? Bubuksan ko lang itong model, makikita ninyo na meron hong takdang kapal ng muscle sa puso. Ito ho, muscle, kaya pag tumitibok ang puso, pumipiga ho yung muscle na yan. Para ho siya ay gumana ng mabuti, na pumiga ng mabuti, kailangan po dumadaloy ng mahusay ang dugo doon sa mga coronary arteries na tinatawag natin. Ang ischemia, ang pinakamadalas na dahilan, ay pagbabara nitong mga ugat na maliliit na ito na papunta sa muscle ng puso. Sa gayon, pag nagbara ito, hindi na ho makafunction o gumagana ng mabuti yung pagpiga ng puso. Makakaramdam ang pasyente ng bigat ng dibdib. Yan ho isang sintoma ng ischemia na tinatawag, no? So yun ang ischemic heart disease.
Unang-una, kung titingnan natin ang literatura, talagang dapat ay yung mga binanggit ko kaninang risk factors ay kontrolado natin. No? Ulitin ko lang at napakahalaga, cholesterol levels, blood sugar levels, lalo na sa mga diabetics, yung inyong uh, uh, blood pressure dapat controlled. Mas hirap ang puso pag mas mataas ang presyon. Pag mataas ang sugar, bumabara lalo yung mga ugat. Pag mataas ang cholesterol, at cholesterol ho mismo yung bumabara dun sa ugat ng puso, dapat po pabababain ho natin yon at yung pagiging active. So yun ang pwede natin gawin, uh, at may mga gamot ho para doon, pampababa ng sugar, ng cholesterol. Ngayon, kung tutumbukin naman natin, ano yung mismong gamot na magpapagaang ng ischemia, meron po tayong mga dedicated na gamot para doon. Yung isa, yung beta blockers na tinatawag po, no? Nakakapagparelax ho ng puso yun. Bumabagal ang tibok ng puso at humihina yung lakas ng piga para magpahinga yung puso at nang hindi siya masyadong mag-demand. Kulang na nga yung supply eh. So, gusto natin i-relax ho yung puso sa pamamagitan ng gamot na yon. Meron din ho tayong mga nitrates na tinatawag at iba pang mga gamot na nagko-conserve ng energy ng puso. Um, ang isa pong trigger ng paglubha na biglaan ng ischemic heart disease ay yung mental stress. Sometimes even physical stress, no? Alam ng may sakit sa puso ay very stressful pang lifestyle, no? So, kasama na natin sa treatment yon, yung pagpapakalma sa pasyente, pagtuturo ng stress management. Sa mga medyo sukdol ng kaso, nagbibigay ho kami ng mga sedatives para ma- makalma yung isip ng pasyente. Alam naman natin kasi na pareho lang ho ang epekto sa puso ng mental at saka physical stress. Well, if we talk about heart diseases or cardiovascular diseases, hypertension pa rin ang pinakamarami dito sa atin, no? At alam na natin, ano naman ang treatment nun. Very established na yung treatment nun, very established na yung mga numero ng presyon na dapat nating marating, no? Um, isa rin doon yung ischemic heart disease. Isa sa mga madalas naming naienkwentro yung ischemic heart disease dito.
Wave Beats Music.
Opo, isa lang ho siya sa tinatawag na risk factors. Pag ikaw ay may alta presyon, on its own, ha, ibig sabihin po, kahit wala ho yung smoking, kahit maganda cholesterol mo, kahit ikaw eh, uh, wala pang forty-five years old na lalaki, kahit ikaw eh maganda ang iyong uh, lifestyle, no? Ngunit may alta presyon ka o hypertension, on its own, kahit yun lamang, ay risk factor na ho para kayo mag-develop ng ischemic heart disease. In one um, past interview, sabi ko, ang Filipino talagang passion niya yung pagkain. Okay lang sana kung pili yung kinakain or, or uh, healthy yung kanyang diet. Kanya lang tayo medyo mamantika at uh, talagang ang ibang pagkain natin ay sangkap ang balat at taba ng uh, mammals, no? Alam natin yung balat at taba ng hayop ay nakapagpapataas ng kolesterol, no? So, as a matter of habit, isa yon. Pangalawa, yung uh, sobra yung kinakain natin doon sa ating ine-expend na energy. And so, nag- nagre-retain tayo ng maraming calories sa katawan natin, hindi natin nababurn yung calories na yon. And we know that if you are obese because of poor dietary habits and lesser exercise na para masunog yung kinain mo, nagiging obese tayo. And when that happens, again, it is a risk factor para mag-develop ka ng ischemic heart disease.
Wave Beats Music.
Ang isang classic, no, na sintoma ng ischemic heart disease ay yung angina na tinatawag. Yung angina, hindi ito karamdaman, ito ay sintoma, no? Ang angina, ang ibig sabihin, eh, may pakiramdam ang pasyente na pamimigat, pagsikip sa dibdib. Ito ay uh, hindi niya ma- ma-pinpoint kung saan mismong parte ng dibdib. In general, yung dibdib niya, ang kaya lang niya sabihin, bandang kaliwa po, gitna, pero mabigat. Ituturo niya talaga yung dibdib niya.
Wave Beats Music.
Ngayon, madalas ito ay nangyayari pag may ginawang nakakapagod yung pasyente. Pag siya ay nag-exert ng effort, mangyayari yung pamimigat or angina. Sa mga mas malalang kaso, kahit konti lang ho yung gagawin ng pasyente, makakaramdam na ho sila ng pamimigat. And in the worst of cases, bay kahit ho nakapahinga ang pasyente, may pakiramdam na ho ng angina. Yun ang classic.
Uh, sa isang pasyente, malalaman natin ito dahil nagbabago yung kakayanan na. Yung dati niyang nagagawa nang wala naman siyang sintoma, ngayon pag ginawa niya, meron na siyang pamimigat ng dibdib. Significant ho yun, makabuluhan ho yun, ha? Yung biglaang pagkakaroon ng pamimigat sa dati mo namang ginagawang activity. Dati wala, biglang meron. Dapat magpatingin po sa doktor. Pag alam mo nang meron kang ischemia, ang pag-inom ng gamot, katulad ng sabi ko kanina, magpe-prevent yun, yung makakaiwas ka sa bigat ng dibdib. Maliban pa ron yung lifestyle change mo, no? Yung pagbabago mo ng um, stress. Halimbawa, no? Lalo na yung job-related or family-related stress, maraming paraan upang ma-manage ang stress natin, no? Para makabawas sa angina. Well, practically, the next after lifestyle change, kung titingnan mo sa libro, eh gamot na eh. No? Yun na lang ang mai-offer ng medical science sa iyo. Pagkata, pag lifestyle change eh, hindi nakakatulong, humahantong talaga sa tableta para lang makabawas sa pag, pagpapagod ng puso. No? So, yun lang ang mai-offer. Marami tayong pagsusuring ginagawa sa pasyente ukol sa ischemic heart disease. Ang mga pagsusuring ito ay upang tingnan din, meron ba tayong mas definidong magagawa para padaluyin muli ang dugo sa mga baradong ugat ng puso. Andyan po yung E C G, nandyan ang two D echo, paminsan ginagawa rin ho namin yung tinatawag na stress test at maraming klase na po yung stress test. Minsan ho kasi, para sa kaalaman ninyo, ang E C G normal, ang two D echo normal, sapagkat nakapahinga lang yung pasyente. Eh naghihinala ang doktor na may bara sa ugat sa puso yung particular na pasyenteng yon, kaya ia-upgrade niya yung testing into a stress test. Ang stress test, papagurin ang pasyente at sa kasagsagan ng pagod niya, titingnan ho, meron po bang senyales na nagkakaroon siya ng ischemia? Kita po yun kasi eh, sa E C G at sa two D echo habang pagod ang pasyente sa stress test.
Kung sakali man ho na ito ay positibo at nakikita ng doktor na sa palagay niya malala ang ischemia ng pasyente, humahantong po ito sa tinatawag na coronary angiogram. Ang coronary angiogram po ay isang test kung saan nakikita na ho mismo ang daloy sa loob ng ugat ng puso, yung itinuturo ko po kaninang coronary arteries. Kaya pong padaluyan yan ng tinta or ng contrast para makita kung meron bang pagkipot ng daloy ng tinta. Sa makatuwid, may bara. At kung makikita hong may bara yon sa coronary angiogram, nabubuksan na po ngayon ang baradong ugat sa puso. Ang tawag naman po ron ay coronary angioplasty with stenting. Kalaki po ng pagbubukas ng ugat ng puso, naglalagay ho sila ng stent. Ang stent po ay parang maliit na spring ng ballpen ho yun na isinushoot ho dun sa loob ng ugat upang manatiling bukas po yung ugat. Isang napakagandang gamutan ho yun para sa puso na marami ng buhay na nasagip. At hindi lang yon, maraming uh, pasyente ang kasalukuyang active, productive, nagtatrabaho at nagpapamilya dahil nagawan sila ng ganong procedure at hindi sila ngayon nangangambang aatakihin sa puso. Ang ating ospital, ang De Los Santos Medical Center po, ay kumpleto po sa lahat ng diagnostics o pagsusuri para sa puso. Kung ischemia lang ho ang pag-uusapan, nandyan po ang mula E C G, two D echo, mga stress test, nandyan po rin yung nabanggit ko, coronary angiogram, hanggang sa gamutan na coronary angioplasty stenting, hanggang bypass surgery po para sa coronary arteries, ginagawa po rito sa De Los Santos Medical Center. Of course, there are packages, no, para doon upang mas makagaang sa pasyente at mas predictable yung kanilang gastusin dahil nauunawaan namin ito'y siyempre gusto nating maiwasan din para sa pasyente, ngunit kung ito lang ang solusyon, at least mas economically viable yung gamutan pagka nakapackage na po ito. For any heart concerns, you may schedule your consultations on the numbers flashed on your screen. Get your healthy dose of information and follow our social media platforms. This is Doctor Ted Ramos, an adult cardiologist from De Los Santos Medical Center. Alaga't kalinga ka dito.